Aries, ang pahiwatig ng mga bituin. May dalang malakas na enerhiya ang araw na ito para sa iyo. Kung may mga transaksyon o pakikipag-usap na kailangang gawin, tiyakin mong puntahan ito, sapagkat may posibilidad kang makabuo ng produktibong kasunduan. Magiging maganda rin ang oportunidad para simulan ang isang bagong mapagkukunan ng kita. Sa pera, ay mag-ingat sa paggastos at sikaping magtabi kahit maliit na halaga. Ito ay makakatulong lalo na tila may paparating na pagkakataon para sa negosyo. Ang iyong pagiging mapagplano sa pananalapi ay magbibigay daan sa mas maayos na hinaharap.
Sa pag-ibig, magpakita ng mas maraming pag-aalala at pagkalinga. Ang simpleng kilos ng pagiging maalalahanin ay magbibigay ng saya sa iyong minamahal. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin ay huwag matakot magsimula, kahit maliit lamang, ang bawat hakbang ay mahalaga para sa iyong tagumpay. Taurus, ang pahiwatig ng mga gabay kung ang iyong plano ay may kinalaman sa paglalakbay o mga usapan na may kalayuan, mas mabuting ipagpaliban ito. May posibilidad na magdulot ito ng labis na gastos na hindi makakabuti para sa iyong kasalukuyang kalagayan. Iwasan ang pagiging sobrang maawain, lalo na sa mga humihingi ng tulong na maaaring magresulta sa biglaang pagkakagastusan. Sa tahanan, ay kinakailangan ang mahabang pasensya. Kung ikaw ay galit, maghinay-hinay sa pagsasalita upang hindi magdulot ng mas malalim na alitan. Palaging subukang magpakita ng pag-unawa sa mga miyembro ng pamilya, sa trabaho. Kahit nakakaramdam ng katamaran, ipokus ang iyong atensyon sa mga gawain, tapusin ang iyong mga tungkulin ng maayos at may dedikasyon. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan ay mag-ingat sa iyong galaw at desisyon. Minsan, mas mabuti ang pagiging simple kaysa sa pagiging komplikado. Gemini, ang pahiwatig ng liwanag ng araw ngayong araw, may pagkakataon kang makipag-usap ng malinaw at masigla. Ang iyong positibong pananaw at ideya ay maaaring maging daan upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Ito ang panahon upang magtiwala sa iyong kakayahan at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap.
Sa pera, ay mag-ingat sa pagpapautang, kahit patila maayos ang intensyon ng iba, tandaan, hindi lahat ng pinautang ay tiyak na makakabayad, ang pagtanggi sa pagpapautang ay hindi kawalan, kundi proteksyon para sa iyong pananalapi. Sa tahanan, ay mas kinakailangan ngayon ang iyong suporta, pakinggan ang hinaing ng iyong pamilya at ipakita ang malasakit sa kanilang mga pangangailangan. Ang iyong presensya ay magbibigay sa kanila ng lakas ng loob. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw ay maging bukas sa mga oportunidad at huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay. Ang bawat maliit na hakbang ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Cancer, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw, kung may nararamdaman kang alinlangan sa pakikipag-usap sa isang tao o sa isang sitwasyon, mas makabubuting ipagpaliban ito. Unahin mo ang iyong pamilya at mga responsibilidad sa loob ng tahanan, sapagkat dito mo matatagpuan ang higit na kapayapaan at inspirasyon. Sa trabaho, magandang balita, walang senyales ng problema sa iyong mga gawain. Sa halip, ang masayang disposisyon at positibong pananaw ay magdadala sa iyo ng mas malaking oportunidad upang maipamalas ang iyong talino at kakayahan. Ang iyong sigasig at dedikasyon ay maaaring maglapit sa promosyon o pagtaas ng sweldo, ipagpatuloy ang pagsusumikap, at unti-unti mong mararating ang inaasam na tagumpay. Sa pag-ibig, ay iwasan muna ang selos, ang pagtitiwala at pagpapakita ng tiwala ay mas magpapatibay sa inyong relasyon. Huwag hayaang maapektuhan ng mga maling akala ang inyong samahan, ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin. Manatiling kalmado at unahin ang mga bagay na mahalaga. Ang tamang oras ay palaging darating kung ikaw ay maghihintay ng may tiyaga. Leo, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan sa loob ng tahanan, maging mapagmasid at maingat, bigyang pansin ang mga maliliit na senyales ng suliranin sa pamilya. Ang iyong pagiging mapanuri at maingat ay maaaring magbigay ng solusyon bago pa lumala ang anumang problema. Sikaping maging sandigan ng iyong mga mahal sa buhay. Sa pera, ang pagiging mapagbigay sa iyong mga anak ay natural para sa iyo, ngunit tiyaking unahin ang iyong mahal sa buhay sa usapin ng pananalapi.
Maging responsable sa paggastos upang mapanatili ang balanse ng inyong kabuhayan. Sa trabaho, ngayon ay panahon ng pagmamasid at pag-aaral. Huwag agad magmadali sa paggawa ng desisyon, bigyang pansin ang bawat detalye sa paligid mo upang makaiwas sa mga posibleng pagkakamali. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na pag-unawa sa iyong sitwasyon. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ang maingat na pagmamasid at malasakit ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at kasaganaan. Virgo, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ngayong araw, maraming desisyong kailangang pag-isipan ng mabuti, huwag magpadalos-dalos, sapagkat ang pagmamadali ay maaaring magdala ng kalungkutan o pagsisisi. Kapag sigurado ka na sa iyong nararamdaman at sa direksyong nais mong tahakin, ituloy mo ito ng may buong kumpiyansa. Ang kasiyahan at kasiguruhan sa iyong puso ang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Sa trabaho, iwasan muna ang sobrang pagtulong sa iba upang maituon mo ang iyong lakas at sigla sa sarili mong mga gawain. Kapag naging mas organisado at nakatuon ka sa iyong sariling layunin, mas mabilis mong matatapos ang iyong mga tungkulin ng may kahusayan. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ang pasensya at maingat na pagpapasya ay susi sa tagumpay. Bigyang halaga ang iyong sariling kaligayahan at pangarap bago tumulong sa iba. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay hikayatin kang magtungo sa isang tahimik na lugar tulad ng bahay ng Diyos. Doon, makakahanap ka ng kapayapaan at kasagutan sa iyong mga alalahanin. Ang mga dasal at taimtim na panalangin ay maaaring magbigay sa iyo ng kaliwanagan at direksyon sa mga suliranin na matagal mo nang dinadala. Sa trabaho, ay ipinapayo ng mga bituin na umiwas muna sa pakikisalamuha ng labis. Maaaring hindi ito ang tamang araw para sa aktibong pakikipagtulungan. Sa halip, manatili sa pagiging mapanuri at panatilihing pribado ang iyong mga iniisip. Ang pagiging mas maingat sa pakikitungo ay makakatulong upang maiwasan ang posibleng tensyon o hindi pagkakaunawaan.
Sa usapin ng pera, pinapahiwatig na mainam na suportahan ang iyong mga magulang o pamilya. Ang kanilang taimtim na panalangin para sa iyong tagumpay ay nagbibigay sa iyo ng dagdag na grasya. Huwag matakot na magbigay. Ang pagbibigay ay nagdadala ng mas maraming biyaya pabalik sa iyo. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, magpakumbaba, magdasal, at hayaang ang likas na daloy ng kapalaran ang gumabay sa iyong araw. Scorpio, ngayong araw, ang mga bituin ay nagbabala na umiwas muna sa mga komplikadong kasunduan o transaksyon, lalo na kung sa tingin mo ay mahirap kausapin ang kabilang panig. Ang ganitong mga sitwasyon ay posibleng magdulot lamang ng hindi inaasahang gastusin o pag-aalala. Sa trabaho, ang iyong gabay ay nagpapayo ng pagiging maingat sa mga desisyon. Iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga usaping hindi mo lubos na nauunawaan. Mas mainam na mag-pokus ka sa iyong sariling mga gawain at tapusin ang mga ito ng may dedikasyon. Ang ganitong diskarte ay magdadala ng kasiyahan sa iyong araw at magpapalakas sa iyong produktibidad. Pagdating sa pag-ibig, kung mayroon kang alalahanin o pangamba, mainam na ipahayag ito sa iyong minamahal. Ang bukas na komunikasyon ay makakatulong upang mapanatili ang tiwala at lakas ng inyong relasyon. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, huwag matakot sa pagiging tapat at matyaga, kahit tila mahirap ang sitwasyon. Sagittarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagbibigay diin na ang mga plano at layunin mo ay dapat ng isakatuparan. Sa paggawa nito, maaari kang makadiskubre ng mga bagong oportunidad na magpapalawak ng iyong mga posibilidad, lalo na sa aspeto ng karagdagang kita. Magtiwala sa iyong kakayahan at manatiling bukas sa mga bagong kaalaman. Sa pera, mag-ingat sa anumang uri ng investment o pagpapautang. Maiging suriin muna ang sitwasyon at siguruhing hindi ito magiging sanhi ng pagkawala ng iyong pera. Sa tahanan, kung kailangan mong magpahayag ng opinyon, tiyakin na nauunawaan mo ang kabuuang konteksto ng sitwasyon bago ka magsalita.
Ang pagiging maingat sa mga salitang bibitawan ay makakaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, manatiling mapagmasid at kilalanin ang mga taong karapat-dapat pakisamahan. Ang pagiging sensitibo sa paligid ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na ideya kung sino ang maaaring makatulong sa iyong mga layunin. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, magpakatotoo sa sarili at hayaang ang iyong mga desisyon ay gabayan ng liwanag ng karunungan. Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagbabala na umiwas sa mga taong mahilig magsalita ng sobra-sobra at tila alam ang lahat ng bagay. Sa katotohanan, walang malinaw na senyales na ang kanilang mga sinasabi o ipinapangako ay magkakaroon ng katuparan. Mas mainam na manatili kang mapanuri at tumutok lamang sa mga gawaing tunay na may kabuluhan. Kung may kailangang pirmahan o desisyon na kailangang gawin, gawin ito agad upang maiwasan ang pagkaantala. Kung may anak o minamahal na magyayaya sa iyo para sa isang aktibidad o lakad, ito ay dapat mong tanggapin. Ang kanilang paglalapit at lamang ay magbibigay sa iyo ng dagdag na kasiyahan at pagpapalalim ng inyong relasyon. Ang simpleng sandaling ito ay magpapalakas ng inyong koneksyon bilang magkasama. Sa trabaho, ipinapayo na maging propesyonal at gumawa lamang ng mga bagay na naaayon sa iyong tungkulin. Iwasan muna ang mga chismis o pakikisali sa mga isyo na walang kinalaman sa iyong gawain. Ang pagiging tahimik at produktibo ay magdadala ng magandang resulta. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, mag-ingat sa mga tao at sitwasyon, manatiling totoo sa iyong layunin, at gawing mas makabuluhan ang bawat kilos mo ngayong araw. Aquarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagbibigay diin na kung may duda ka sa sinasabi ng kausap mo, mas mainam na direktang kausapin siya ngunit sa mahinahon at magalang na paraan. Huwag hayaang ang mga hindi pagkakaunawaan ay maging sanhi ng alitan. Sa halip, unawain ang sitwasyon at ipakita ang iyong pagiging mahinahon. Kung ikaw ay may ugaling palaging tumutulong, pinapahiwatig ng mga bituin na umiwas muna sa mga taong palaging umaasa sa iyo. Hindi mo kailangang akuin ang lahat ng problema ng iba. Bigyan mo rin ng panahon ang sarili upang makapagpahinga at makapag-isip. Sa trabaho, ipinapakita ng mga senyales na walang magiging problema sa iyong mga gawain.
Ang pagiging masipag at maagap sa pagtapos ng iyong mga responsibilidad ay maaaring magdulot ng mas mataas na tiwala mula sa iyong mga superior. Patuloy lamang sa pagiging masigasig, at makakamit mo ang mas magagandang oportunidad sa pag-ibig, habang patuloy mong ipinapakita ang iyong lamang at malasakit, mas lalong umaayon ang kasiyahan sa inyong pagmamahalan. Ang pagbibigay ng oras at atensyon ay nagpapalakas sa inyong relasyon. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, panatilihin ang balanseng ugali, maging bukas sa komunikasyon, at hayaang ang bawat kilos mo ay maging bukal sa kagandahang loob. Pisces, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na ang anumang kasunduan o deal na papasukin mo ay may posibilidad na maging kapaki-pakinabang para sa iyo, ngunit maging maingat at tiyakin na nauunawaan mo ang lahat ng detalye bago ka pumirma o sumang-ayon. Sa tahanan, ipinapayo na iwasan muna ang pagtanggap ng bisita ngayong araw. Ang katahimikan sa iyong paligid ay makakatulong upang magbigay ng mas malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Bukod dito, kung may mga miyembro ng pamilya na nagpaplanong pumasok sa isang kasunduan na may kinalaman sa pera, paalalahanan sila na maghinay-hinay muna. Ang anumang maling hakbang sa usapin ng pera ay maaaring magdulot ng kalungkutan o pagsisisi. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maglaan ng oras para sa pag-iisip, iwasan ang mga hindi kinakailangang alalahanin, at hayaan ang liwanag ng araw na magbigay sa iyo ng inspirasyon para sa mas maayos na desisyon.